Usapang Canada tayo, kung paano ang buhay dito sa Canada. Ang buhay dito sa Canada ay hindi ganong kadali pumunta dito na manirahan. Kasi hindi kagaya sa Pilipinas na kung nagtratrabaho ka doon, may 13-month pay bonus na tinatawag pagka December. Dito, pagpunta mo dito, sa'yo na lahat yung upa ng tirahan, pagkain, bayad ng kuryente, buwan ng internet. Ang tirahan mo ay mayroon ding monthly na insurance kung nangungupahan ka, kahit na mayroon kang bahay. Kasi kung nangungupahan ka, interest na, in case na masunog, yung mga gamit mo, naka-insurance. Magtratrabaho ka dito, mag-a-apply ka, kailangan mo ng may sasakyan. Yun ang una nilang tinatanong. At hindi ka rin makakakuha ng dalawa, tatlong trabaho kung wala kang sasakyan. Kailangan mo ng magdalawang trabaho kasi kung minimum lang yung sahod mo, kung naunahan ka ng pag-utang ng sasakyan, at saka kung may niloan ka pang bahay, ayan, nakatali ka na dito sa Canada. Mahihirapan ka ng makakauwi sa Pilipinas, makakapagbakasyon. Tapos, nagpapadala ka pa sa mga magulang mo, kapatid mo, monthly kang nagpapadala. Kasi nung nasa Taiwan ka, o kaya Qatar, o kaya Dubai, eh, sinanay mo silang nagpapadala ka buwan-buwan. Eh, pagdating mo dito sa Canada, pag nandito na pamilya mo, mahirap na. Ayan, sa'yo na lahat ng mga gastusin. Kung may mga emergency, ayan, credit card, para makauwi ka lang sa Pilipinas. Pagdating mo dito, baon ka na sa utang. Ganun po yon. Kaya hindi rin madali pumunta dito na manirahan dito sa Canada.